Well, uh, una, uh, siyempre nalulungkot tayo. Uh, masyadong uh, malaki yung uh, damage na ginawa ng mga, I don't think rallyista yung mga yun. Because uh, as you all know, uh, they were uh, in their respective places uh, in the morning and in the afternoon. Pero itong mga tulongges na kabataan, uh, pagdating ng lilim ng gabi, uh, nag-mob na, no?
Boss, cellphone mo.
That as you can see, maraming uh, public uh, property and private uh, property were damaged. At ang nakakalungkot, uh, marami akong pulis na nasugatan. Uh, nasa ospital naman sila ngayon. Yung isa inooperahan uh, in our uh, city hospital and national government hospital. And uh, meron ng humigit kumulang uh, isang daang uh, mga, I think, kabataan na husto ang gulang, uh, na nasa poder ng uh, alagad ng batas. Nasa Station fourteen at saka headquarters were apprehended by our uh, men in uniform.
Any idea kung anong grupo to?
Tingin ko, mga ano lang yan, mga, mga walang magawa sa buhay.
Pero sir, they seem organized, ha? Kasi kung may molotov ka, eh, hindi ka basta-basta galing bahay.
Huwag mo tulak, boss.
Uh, yung Molotov naman, in a few minutes, kaya kong gawin yun. Uh, they can always uh, do that. But uh, then again, nag-decision sila ng ganyan, then we will throw the books to them. All those damages, government properties, lahat ng na-apprehend will be charged. And I will make sure, I will make sure that they will pay the price.
Wala kayong identified affiliation at all yet, at, at this point.
Eh, wala naman. Eh, sumali ka, nakisapakat ka, nahuli ka, sama ka sa danyos. Criminal and civil. We will charge them. The city government of Manila will charge them. On top of whatever the Philippine National Police will charge them. Pagsisisihan nila yan. They will regret it. Hindi ko pa sila nabisita ngayon, but they will regret it.
Kaya dun sa one hundred na eh, ilan
We will see. We'll cross the bridge when we get there.
Mayor, so far, ano po ang initial reaction ng assessment nyo? Nagsagawa po kayo ng ngayong gabi? Ano po initial assessment?
Well, uh, ipinagpapasalamat ko sa Philippine National Police. As you see, no, I think kayo, may, kayo mga media kanina pang umaga. At nakita ninyo na ang kapulisyahan literally practice high tolerance.
Yan.
Literally. As much as they can. In fact, uh, some of them pay the price of getting injured. And I praise the Philippine National Police for doing so and respecting the rights of those rallies to express themselves. But those, like these individuals, created mob in the city of Manila. We will make sure, we will make sure.
Pero sir, na-establish po ninyo na hindi sila kasama sa mga raliyista.
Eh kung so far eh, with due respect sa mga rallyista, oh, okay naman sila sa Luneta. Okay naman sila sa Liwasan. Okay naman sila sa EDSA. Bakit para mga adik itong mga nandito?
Mayor, personally,
Eh, utak adik yan eh. Utak talangka yan eh. Eh, yan, matatapang lang yan. Kapag sama-sama sila. Kita mo ngayon, mga nasa hoyo. Nag-iiyakan na ngayon yung mga yan.
Mayor, can we confirm the news na meron daw pong dalawang ah, nasawi sa mga nangyari kanina?
Wala pa. Wala pang ganyang confirmation. Pero sigurado ako, as of uh, four o'clock, five o'clock ng hapon, we've been monitoring everything. Uh, they are all present in our hospital. Marami kaming natulungan na rallyista na inatake, uh, hinika, nahilo, natibo, na ginamot naman ng M D R R M O, yung ating mga first responder, Red Cross, doctors and nurses from M H D.
Kuya, pwede ko
At the same manner, marami rin tayong binigyan ng first aid, mga pulis.
Huwag mong patungan yung balikat ko. Ang bigat na nga ng camera ko eh.
At yung mga pulis na grabe ang tama, uh, nasa ospital natin yun.
Mayor, what do you make of two weeks or three weeks ago nung nagpe-press con ka, sabi mo ayaw mo ng ganitong outcome.
Yeah.
Ganito po yung nangyari, and being Manila being the seat of government at posibleng magkaroon ng mga dagdag na protesta, how will you prepare the city to prevent itself from getting further damage?
They are welcome to Manila and express their uh, complaints and rights, especially in our uh, public plaza. But they don't have the right to destroy properties, private and public. Kala ko ba gusto niyo ng gobyernong matino?
Eh, ba't yung sinira yung property ng gobyerno? Kaya makikita mo yung makikita mo yung uh, madaling i-differentiate yung rallyista na nagagalit sa pamahalaan dala ng kakulangan at kapabayaan ng pamahalaan. Yung namang mga gustong sumikat, o ngayon sisikat kayo ngayong gabi, sisikat kayo sa mga darating na araw. Dahil uh, you will see the light of the court.
Mayor, Mayor, posible ba madadagdagan yung mga kasuhan? Kasi may mga na-videoan, lalo na may mga nagkukumpas sa bata na medyo matatanda na, nagkukumpas na kung ano po yun, pwede pa rin ba silang maaresto since na-videoan sila?
Ang Maynila ay may humigit kumulang isang libong C C T V. We know them. We'll go after them.
Mga paano yung mga bata?
Nakakalungkot. Good thing that you asked that. We'll do our best to clean up the mess. And we'll try to fix that uh, na mga poste at dingding. And ironically, galit tayo sa mga nang walang ya sa kaban ng bayan. O gagastusin natin bukas, kaban din ng bayan sa mga sinira natin. So it doesn't make sense. But be that as it may, we will pursue legal uh, way and charge them. The city government.
Yung may sinunog din daw, Mayor, na police protection.
Yes.
Ilan po?
Yung isa na yan.
May coordination na po ba yung mga private establishment or mga hotels na natin sa inyo sa
They are, they are being investigated now, uh, their situation.
Sir, on the curfew, so hanggang kailan magpapatuloy itong ano?
Eh, before uh, July one pa naman, may curfew na eh.
Hmm.
Mas mahigpit lang ngayon. Kasi nakita mo yung ginawa kanina? Inutusan yata, ten years old, pinaakyat ko sa stoplight. May duwag din eh. Bata pa pinaakyat.
place din natin?
Ay, tago na kayo.
Mayor, may mga minor
Kanina, puro kayo saya. Mamaya, puro kayo iyak.
may mga minor de edad na huli, nagpunta na ba yung mga magulang at ano yung reaction nila? Ano po, o yung mga magulang, pinunta na po ba yung mga anak nila na naaresto?
Pag ba, dapat lang. Huwag niya tapos sila eh.
Confirmation kanina ni Secretary Robredo, hindi pa verified na uh, yung mga linusunog sa Ayala Bridge. Uh, member ng isang learning confirmation.
Wala. Yung mga prat-prat na yan, pati gutom yan. Ito ang kakarapin nila ngayon. We will see. We will cross the bridge when we get there. Makita nila yung gobyerno ng Maynila. Baka lang, uh, baka lang nalilitan sila sa
Okay. Thank you, thank you.
Bandera, di ba? Yung uh, Sa One Piece na ano na, na series.
Hindi ko napanood yun eh. Nakita ko lang yung mga flag-flag nila kanina.
Huling hirit na lang. Anong mensahe mo doon sa mga nagtatago ngayon?
Sure,
Yung mga ano, yung mga nakalusot. Anong mensahe mo doon?
good luck. Lakihan yung pagtatago. Hardcore criminal nga, nakuhuli namin. Anyway, uh, for the meantime, uh, uh, to end this uh, interview, to the people of Manila, at least ako'y hindi nagkulang, dalawang linggo na, sabi mo nga, Paulo. At noong Biyernes, ako'y nananawagan. Sa Maynila, malaya sila na masabi yung gusto nilang masabi. Hinaing man, panawagan man sa gobyerno. Pero ngayon nakita ninyo, yung mga nag-asal ulol na mga individual. Kasi walang matinong utak na gagawin niya kung matinong utak niya. Kaya makikita mo yung totoong nagrally, dala ng galit sa gobyerno at ginawa kasi ng mga ilang tao sa gobyerno. Pero ito mga to, so sa atin, sa mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila, in our own little way, we'll do our best tonight to clear everything here in Recto. And tomorrow, you can utilize the avenue. But uh, rest assured, we'll do our best. Alam ko, nakikita ko sa mga comment ninyo na nakikiusap kayo na papanagutin itong mga taong ito. We'll make sure, we'll make sure, we'll make them pay. Uh, pumanatag kayo, mga bata.
Thank you po, Mayor.
Thank you. Good luck, Ed.